Shout out mga kabindors, saan man tayo sulok ng mundo naroroon ay binabati ko kayo ng magandang araw, magandang gabi. At ngayon ay bibisitahin natin ang kambal. Ayan mga kabindors. Ayan mga kabindors, naririto tayo kay La Ate Rona. Bibisitahin natin yung kambal. Ah, araw ngayon ng Sabado, sigurado akong nandito sila. Ah, magandang umaga po.
Ay, kuya.
Ay, mhm.
Pasok, kuya.
Ayan.
Oh, bibe. Bibis na, bibe.
Nasaan si yung isa?
Oh. Na.
Si...
Eh, nagbibihis pa.
Kumusta na kayo, be?
Okay lang po.
<laughs> Ah, kumusta naman ang inyong pag-aaral ngayon?
Okay po, mataas lang po yung mga grado po namin. Buti na lang po, hindi po kami nababagsak.
Mamaya ipapakita mo lang.
Hmm. Pero na balitaan ko, ano daw, di ba? Sa sunod na linggo walang pasok, ano?
Oh, walang pasok.
Opo.
Ah,
Hanggang November six po.
Isang, ano yan, isang linggo. Ang balik nila six na.
November six.
ah, mm, Kaya nga, bakit ano bang dahilan doon? Baka sa eleksyon ano?
Hindi, hindi. Nandun na tayo sa election. Tapos, ano na, Halloween.
Ah, mm, Halloween.
Sa inyo kasi hindi kami sa celebrate yan eh.
<laughs> Oo nga, di ko man, di ko alam yun.
<laughs> Ah, uno a dos, ano na kasi, holiday.
Ah, mm,
Diretso na nila, isang linggo yung walang pasok.
mm-hmm. Kaya pala.
Kaya mahaba yung ano nila, pahinga sa bahay.
Kasi yan din yung mga anak ko rin, walang pasok. Pero hindi ko tinatanong anong dahilan na hindi kayo, wala kayong pasok. Kaya di ko alam. Ito pala, ganun pala, ano, Halloween at saka yung mag-election.
Election, tapos Halloween. Uno, dos, hanggang ano na yun.
Mm.
Mag-ano sa dalaw sa sementeryo, mag-asikaso doon, mga namatay.
Mm. Kaya,
Ayun, yung pasok. Saka leave din ng mga teacher. Pahinga din nila.
mm. Kumusta, Ate Rona, yung ano, hindi ba, nung nakaraang nating video, yung mga bata ay wala na doon sa ano, ano, doon sa kanilang tinitirahan doon sa may malapit sa school nila.
Wala na po. Kasi po, ano, ito si Julian, nang nagkasakit.
Mm.
Pinaano ko kasi, nagasakit ang ulo, laging masakit ang ulo, tapos nagsusuka, wala ganang kumain.
Mm-hmm.
Kaya nasabi naman ng doktor ay ano, may ulcer siya.
Ala.
Kasi, Ah, galing na, halimbawa, maglabasan sila sa school, mga six ten. Tapos, hindi pa sila makauwi ng diretso sa bahay. Kasi, tutulong pa din sila doon sa kaibigan ko nga naglilinis kasi yun ang kasama nila pauwi.
Hmm.
So, kung ano man yung sasabihin, hindi tutulong sila doon para madali makauwi sila.
Hmm.
Eh, mga minsan, mga ten na ng gabi, naglalakad pa sila papunta doon sa tinitirhan nila. Kaya siguro na ano sila sa, nang pasar ba yung kain ba, yung hindi sa oras yung pagkain.
Hmm. Ah, ganon.
Eh, pagdating nila doon, minsan wala nang ano, wala na silang ganang kumain.
Mm-mm.
Kasi pasar na eh, matulog na lang sila.
Mm-hmm. Kaya ganon ang nangyari, ano.
Ayan. Mm. Eh, pinagpaalam ko naman ng maayos doon sa kaibigan ko na kukunin ko na lang yung mga bata. Tapos, ah, ako na lang din yung may sakripisyo sa kanila sa paghatid sundo.
Ah, mula dito hanggang doon nihahatid mo sila sa ano,
Mm. Nahatid ko sila doon sa school.
school. Ah, paano yung ano mo, yung, di ba?
Yun na nga po yung problema kasi yung trabaho ko, di ba, dapat alas siyete pa lang, nandun na rin ako sa trabaho.
Mm. Mm.
Pero, kailangan ko rin yung ano kuya, yung mga anak ko kuya. Kailangan ko rin silang, ano,
Kaya nga, kailangan na magkaroon ka rin ng income kasi napakalaki ang ano, no, gastusin.
hmm, kailangan ko rin yung income. Pero ano ba po yung import, import, ano, importante, yung income o yung mga anak ko. Kasi, ang income nandyan. Pero yung mga anak ko kung magkasakit, ang income ko, doon lang din pupunta.
Mm. Mm, mahirap din. Mm.
Di ba?
Ah, pero ngayon, yan na lang ang ginawa mo, hindi ka na nagpasok.
Hindi, eh, kung ano pa rin naman.
Ah, pumapasok pa rin.
Oo. Pero yun na nga po yung oras nga yung ginaano namin. Kasi sila kuya, ang pasok nila eleven forty-five lang.
Mm.
Tapos, ang alis nila dito, kailangan six pa lang umaalis na kami dito. Gawa nga yung oras ko rin yung hinahabol ko doon.
Mm.
Kasi pag nalit din ako sa trabaho, siyempre nagtataka din yung amo ko bakit late ako. Pero na-explain ko sa kanya kung bakit.
Mm.
Kasi Petron hanggang doon sa amo ko, nilalakad ko lang yun. Kasi kung mamasahe pa ako, another bayad na naman yun.
Mm. Ah, kaya nga, ah, ano, masahe, doble ano, doble gastos ano.
Tapos yung bahay naman, kung gusto kong magkuha ng bahay doon, yun na nga ang laki ng upa sa Santa Lucia.
<clears throat>
Wala nang one eight, dalaw, mga dalawang libo, wala, wala akong nakita. Ang upa doon ay three thousand, three five, two five.
Mm. Naku, wala. Taas ano.
Ang two five na yan, pahirapan pa yan. Paghanap, tapos ang C R na yan ay marami.
Mm.
Kaya mahirap kuya, tapos hingian ka pa ng dalawang buwan na deposit. O, five thousand yun. Kung doon ka sa three thousand, edi six thousand din yun.
Mm.
Saan ko kaya hagilapin din yun?
Eh, ang problema, hindi mo man kaya siguro yon na umupa ng gano'n kasi umuupa ka nga rin dito, kayo.
So, sabi ko nga dun sa hinahanapan ko ng upahan bahay. Ate, hanggang ano lang, Lunes hanggang Friday lang. Pinapakiusap ko sana.
Mm.
Na isang buwan ang ibigay ko, hindi ako na magbigay ng dalawang buwan kasi Lunes hanggang Friday lang naman eh.
Mm.
Para lang din talaga sa kanila yun nga. Ang ano namin sana na para hindi na sila mapagod sa biyahe-biyahe.
Mm.
Kasi biro mo labas ng ano, uwi na kagabi dito, ang dating namin dito mga seven thirty.
Mm. Tirona, nadagdagan na ba yung kanilang uniform? Wala pa.
Wala pa.
Ah, yan pa rin, yung isa, tag-isa sila, no?
Mm. Yung P E uniform talaga, yung ano, yung kids wala pa talaga.
P E uniform ang inaano nila.
Akin na yung pera mo.
Pero kaya ang sabi mo doon, ano lang naman, di ba, kada Biyernes,
Isang beses lang naman yon.
kada Friday, ano?
Isang tuwing Friday lang naman. Kahit kuya, isang beses lang. Pero, kailangan talaga nila mag-provide din yan.
Mm.
Kasi, hindi sila pwede magsibilyan doon ng kung anong damit eh. Kailangan P E talaga.
Mm.
Kaya nga yung ma-comment dyan nga, pag na-interview, laging may problema. Hindi ko naman lahat pinapashoulder sa vlog, sa nag-sponsor.
Mm.
Kasi, kaya nga gina-vlog kami kasi mahirap kami. May, may mga comment kasi dyan na ganyan daw, tuwing interview daw ang kambal, ako, may mga problema.
Mm.
Eh ano ba yung dapat ko sasabihin, kuya, walang problema?
Mm. <laughs>
Ano naman ako iba-vlog kung wala akong problema, di ba?
Mm.
Eh kasi hindi nila, husgahan nila ako agad nga hindi pa nga nila alam kung ano pangyayari.
Kaya nga.
Eh, nag, kaya nga nagkukumin sila, hindi nila masyado alam yung mga ano eh. Kaya, dapat huwag naman yung ganun.
Mm.
Talagang iba-vlog mo ako kasi may problema, di ba?
Mm.
Sino ba naman iba-vlog mo pa ako kung wala akong problema?
<laughs> Nakailang exam na ba kayo, be? Isa pa lang?
Second na?
Ah, second, ano na, grading?
First pa lang?
Ah, first ba?
Ah, first, first grading pa lang?
Hindi po first exam.
Oh, ayan.
Mga first grading.
First grading yan.
First grading.
Asa na yung ano ko?
Nandun ata yung sa'yo. Nandun ata pinalagay ko.
At ito mga kabindors ay inano natin yung mga nagawa nila, mga kabindors sa school. Titingnan natin yung kanilang mga pang, ano ba yan, be? Ano, first grading?
Opo, first grading po.
Ah, tingnan nga natin, be.
Ayun, may... Bali, bali ilang papel yung first grading?
Isa-isa lang.
Anim po.
Anim na papel.
Kunin mo
Yan lahat, puro ano yun.
Hindi, ano, pag ano.
Kunin mo na lang yung isa mo.
Ayun, okay, ano.
Saan ba yung isa mo?
Saan? Dapat kasi naka-stapler to eh. Hmm.
Hmm. Mm-hmm. Nag-away-away na ang mga aso.
Matataas naman yung mga marka nila, kuya.
Ayan, mga kabindors, yung kay ano naman.
Taga tatlo po kasi yung
Hindi po, isa lang po yung mali ko.
Ah, bali, anim rin na papel yung sayo.
Oo po. Na, ano po siya, forty-nine over fifty-four.
Six uh, paper. Yung, hmm,
Tapos forty-four naman po dito.
ayan, halos puro check ah, puro correct ah. Talagang nagsisikap kayo sa inyong pag-aaral. Ano, na, na ano ko, believe ako sa inyo dalawa. Talagang nagsisikap kayo. Kung iba yan eh, siyempre di nyo pagpupukusan kasi di kayo interesado na mag-aral. Puro mali yon yung mga ginawa nyo. Na nakita ko na talagang bibihira ang ano ang ano diyan yung mistake kasi puro ano eh.
Maraming salamat po kay Kuya Bender sa patuloy po sa sponsor na tumulong sa amin. Kung hindi po dahil sa kanya, hindi po kami makakaganto ng mga test po na ganito. Kung hindi po sa kanya, hindi po kami makapag-aral. Maraming maraming salamat po sa kanya.
Ayan mga kabindors, nagpasalamat ang kambal.
Okay.
Ikaw, Be, anong masasabi mo na kayo ay nakapagpatuloy sa inyong pag-aaral?
Thank you po kasi nakapag-aral po ulit kami at saka nakapag po na ano, mga nabigay po. Thank you din po sa sponsor.
Ayan. Ah, kayo ay mga dalagingging na ano, sigurado ako may mga pangangailangan na kayo sa inyong katawan. Eh, ayan, pag yan ay nakaluwag-luwag ang ating mahal siguro na sponsor, ay kayo ay ano, yung mapansin ang inyong pagdadalaga, pagdadalagita. Siyempre may mga pangangailangan na kayo sa inyo, sa iyong katawan. Eh medyo ano lang muna tayo kasi may medyo may problema pa ang ating sponsor, no? Pagpasensya na natin. Kasi meron niya siyang sinabi na kayo ay bibigyan ng mga para sa katawan ba, pero hindi pa niya na ipapaabot sa inyo, no? Kaya sa sponsor tayo laging magpapasalamat, ano? Bigyan natin siya ng, pasayahin natin siya sa pamamagitan ng mga ginawa natin tulad ng mga uh, ano nyo, mga test paper na talagang halos perfect na uh, nagawa nyo kasi interesado nga kayo sa pag-aaral, ano.
Yung marka niya.
At saka sa tulad sa akin, salamat din kayo sa akin na ako ang tagahatid ng inyong kuan, yung inyong mga ginawa doon sa ating mga manonood para makita nila na kayo'y interesado talaga sa pag-aaral, gusto niyo makatapos, makatulong kayo sa magulang pag yan ay naka-profession na kayo, ano. Ah, yan, Ate Rona, ano, ah, salamat din at hindi mo pinababayaan itong mga anak mo. Inaalalayan mo sila kahit malayo ang kanilang paaralan, ay pilit mong ginagawa na sila ay maalalayan kasi di pa nila kaya doon kasi malayo eh, di ba?
Hindi talaga kuya eh.
Mm-hmm.
Kasi natatakot na talaga ako na ihayaan ko lang sila na sila lang yung kusang umuwi dito sa bahay. Kasi maraming nangyayari na hindi maganda.
Mm. Oo.
Ngayon, baka sabi ko kung saan naman makarating.
Mm.
Kaya mas mahirapan akong maghanap kung malayo na sila.
At saka lalo na ngayong panahon kasi uh, may nababalitaan akong mayroong nangunguha ng bata na ibinibinta yung ano, yung mga organ ba?
Mm-mm. Ah, nandun kasi kuya, yung mga teacher doon at saka yung mga gwardiya, nagsasabi talaga na yung mga bata ay kailangan may sundo talaga sila kasi ang labas nila sa school, sixteen na ng gabi. Ng hapon ba, madilim na.
Mm.
Ngayon, kung wala silang sundo at sila lang, baka mamaya ay maglalakad sila doon, may ibang kukuha sa kanila. Kung may magpapanggap din naman doon sa school na sila yung magulang, pero hindi pala.
Mm.
Tapos dalhin nila kung saan-saan yung mga bata.
Kaya nga.
Tapos kukuhaan nila ng organ.
Mm.
O, ibibinta nila. Tapos, eh, anong mangyayari sa dalawa kong anak? Dalawa na lang nga, madisgrasya pa.
Kaya nga.
Kaya, yung sa isip ko nga, parang hindi ko i-ano yung income sa buhay ng mga anak ko. Kasi sila, igagapang ko talaga sila hanggat kaya ko.
Hindi, eh, nakakaya mo pa naman, di ba? Nagtatrabaho ka, pero eh, inaano mo, yung sinisikap mo rin, mm, sinisikap mo rin, masundo sila sa panahon ng ano, panahon ng,
O, yun na nga eh. Pero hirap talaga, kuya. Hirap talaga. Kaso lang talagang kakayanin ko kasi para sa kanila. Kasi nakita ko naman yung mga marka nila nga okay.
mm, oo.
Kahit pa hindi okay, kuya, yung marka nila. Kaya nga nag-aaral sila para matuto sila eh.
Mm,
Matalino sila. Pero sa nakita ko sa mga marka nila, eh, ano eh, okay.
oo, at saka,
Eh ngayon, kung pabayaan ko sila, wala. Paano na lang sila?
mm, kaya nga sa para naman sa kinabukasan nila, paglaki nila ano, at saka kung papalarin pa na nandito pa tayo, makakatulong sila sa i- iyo.
Mm. Oo.
Ayan na.
Yun lang din naman ang ginano ko sa kanila na hanggat kaya pa namin, kaya pa ni Papa nila magtrabaho, at ako din, igagapang ko sila namin sa makakaya namin.
Mm. Mm. Mm.
Ngayon, kaya sila, sisikap sila sa pag-aaral kasi pag wala na kami, para din naman sa kanila yun. Kaya hindi sila maano ng kapwa nila. Kasi wala naman kaming yaman na iiwan sa kanila, kuya eh.
Mm. O, kundi iyan lang.
Kundi yun lang.
Mm. Yan, tama nga yun.
Kaya kailangan ko silang igapang. Kaya nagpapasalamat din ako sa kay Ma'am Anonymous na nag-sponsor sa dalawa kong anak.
Yan mga kabindors. Mm. Mm.
Tapos puso ko talagang ginapasalamat ko sa kanya yun kasi kung di dahil sa kanya, malamang baka ewan ko lang kung makapag-aral ba o hindi. Makapag-aral din naman siguro pero hirap talaga.
Mm.
Kaya dahil dun sa kanya, nakapag-aral yung dalawa kong anak. Kaya maraming maraming salamat po, ma'am, sa tulong na inyo ibinigay.
Mm-hmm. Ayan, shout out sa ating mga viewer dyan, sa mga taga-subaybay ng aking video, ng aking vlog. Eh, ito, uh, binisita na naman natin uli ang magkambal at saka si Ate Rona. Uh, doon naman sa mga comment nyo, mga kabindors, ay medyo uh, na siyempre tao tayo, sila naman din ay nasasaktan yung mga naibabas nyo doon. Eh, dapat sana eh huwag naman sobra ang inyong pagbabas. Uh, natural lang naman yan na may nagbabas sa mga vlog, pero yung sobra ng pangbabas ay napakahirap na rin yun. Siyempre tao tayo, eh anuhin natin yung takbo ng kanilang pamumuhay, kung paano sila nabubuhay. Uh, yan ang isipin natin. Kasi kung sinabi pa nga, kung yan ay mayroon talaga sila, ay hindi naman natin gagawin ito na mai-vlog pa natin sila kasi kaya naman nila yung kanilang uh, pamumuhay.
Hindi na.
Ano? Hindi na natin i-vlog kasi marangya na nga ang kanilang kalagayan eh. Nakakaraos sila ng tulad dito sa panahon na mayroong pangangailangan, tulad ng pangangailangan ng mga bata, uh, kaya nila yun kunin. Uh, hindi naman nila kaya kunin yung gastusin, kaya humihingi sila, dumudulog sila sa atin ng tulong. Ganun yun. Ayan, mga kabindos, pasensya na po kayo sa aking mga nasabi. Ay, yan naman ay ano ko lang sa inyo na huwag naman sobra ang inyong pagbabas.
Ayan, thank you so much po. Hanggang dito na muna ang aking update sa magkambal. Ah, thank you very much din kay Ma'am Anonymous ng Pennsylvania. Ito, ah, binisita natin uli ang magkambal. Ah, thank you so much sa support sa aking munting channel at saka sa mga taong nangangailangan. Ah, salamat po. Bye-bye po.